Mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Canada. Pero ang topic natin ay sa Hungary. <laughs> Ito nga ulit si Bert nila. Hello, hello, kumusta kayo? So yun nga mga idol, bali itong nakaraang linggo is parang nagpa-dispedida po tayo yan sa ating mga kasama yan sa Hungary. Yes po, ayun po. Masaya po lahat. Nagkakantahan, nagkakasayahan. Siyempre, andun na rin yung pagkatapos ng iyakan na rin po. <laughs> So yun nga mga idol, so ako yung nagpapasalamat sa mga pumunta sa Team Salpakan, sila Benji, Balweg, si Ambin, si Kainlog na bumangka, si tawag ito, sino pa ba? Si Kuya Kaloy, si tawag ito sa, sa vacuum naman, si Alexander, <laughs> si Daryl, maraming salamat sa inyo. Sa kaila kay Lalayo, si ano, Gian, salamat si Gian sa pag, Gian Carl sa pagpunta. Tapos dito sa mga Team Kekche naman sila uh, Carlo Carlo Bay, maraming salamat. Jerome, Lexi, sila Jen, Jen Jen, si Clarissa, maraming salamat sa inyo. Si, si Aljon pumunta rin. Sa Team Bisaya naman sila Bern- by Bernard, maraming salamat. Boss Jade, thank you, maraming salamat kay Rodel. Tapos kay tawag ito, Pintulan, maraming salamat sa iyo sa pupunta niyo sa aking padispedida. Kahit papaano, sumaya po tayo, masaya pong lahat. Tapos sa mga hindi po nakapunta, okay lang yun, wala akong problema naman doon. Shoutout kay Rudolph sa kanyang mahiwagang balat. <laughs> Tapos kay Kuya, Kuya Kaloy. Kuya Kaloy, maraming salamat sa iyong pagubanyay sa akin. So yun nga, maraming salamat sa mga pumunta at sa mamunting salo-salong naibigay ko sa inyo. Kahit na hindi man gaano kalakihan yung uh, karami ang pagkain, pero pumunta pa rin kayo. Maraming salamat sa inyo mga idol. So maraming salamat sa dalawang taong mahigit nating pagkasama. Kahit na mga bagong dating lang din kayo, mga isang taon pa lang din mahigit. Ako'y parang yung bonding natin parang tunay para tayo magkakapatid, lalo na sa mga salpakan. Kila Baloy, kila Benji, kila Ambin, kay Kainlog. Yan. Bonding talaga malala kami. Yan. Kay Gian, yan. Isa pa yan. So, special shoutout kay nagluto, kay Paring Mark, pati kay Alan. Maraming salamat. Kay Jane, thank you. At kay Saba, maraming salamat sa iyo. So, yun nga. Thank you sa inyo lahat. Sa tunghayan nyo itong video na to. Hindi ko na to i-edit. Maraming salamat sa inyo para masayahan naman kayo kung gaano kakulit ang mga nangyari. So, ito. Tingnan nyo na. Yan.
Live yata eh.
Kulang pa, kulang pa yan. Wala pang iba. Video lang, video pa.
Alam ko lang inaantay mo.
Si Benjamin nandun, natutulog.
Ito kasi yung Brad, kunyari di ko alam. Tapos gagawa kayo ng video isa-isa. Ganon. Kunyari di natin pinag-usapan, di ba? Okay?
Hindi siya rin, second ka na.
Ay!
Pwede, pwede, mamaya.
<laughs> Pwede, mamaya ah. Kunyari di ko alam, okay?
Tapos kunyari luluha ka ha.
Oo naman. Halimbawa kunyari, Benjamin, ano masasabi mo kay Berto? Di ba? <laughs>
Tapos, mamaya.
Kaya ka, favorite. Timog ba?
Mga sandali dati ano saya, pinipilit na limutin. Bakit di maamin na wala ka na?
Magtahimik ka, mamaya ka sa...
Ngunit bago nga ba ang pag-ibig mo'y mababalik? Ba't ko nasaktan kita ng labis?
Ako ako.
Ano mo, boss?
Kalma, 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 kalma. Bert! Natagalog pa eh.
Ang tibok ng puso ko.
Sige na!
Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang ang tibok ng puso ko.
Yun nga mga idol, salamat sa sponsor namin ng
Sila.
Oh, mamaya yan.
sa, isang case na kubanya kay Kuya Kaloy. Naka, para naka-record to. Ayun po.
Salamat, salamat.
Salamat po. Eh.
Oh, salamat kay, kay sa ating sponsor. Ayan.
Hindi, hindi, hindi kita makakalimutan.
Uy.
Malay mo, pagdating ko doon, ikaw una ko maalala. <laughs> Mga tropa.
Tayo, magkita tayo dun.
Oy! Tapos salamat din sa bike ni Alexander. May silver rin pala yung bike niya. Ayun. <laughs> Ito si Alexander. Oh, ayun oh. Very good. <laughs>
Lagayan ng beer.
Man, bunso. Konsehal, salamat po sa solicit po. Salamat. <laughs> Ayan, nakasolicit po tayo ng three thousand po. <laughs>